Dapat mga kapanyero, alam nyong i-manage yung credit card nyo para hindi kayo magbayad ng interest. Ayan, magandang araw mga kapanyero. Ito na naman tayo bago tayo pumasok nga pala. Papasok nga pala ako ngayon sa trabaho. Dadaan muna ako rito sa Home Depot. Dito medyo nakautang ako rito ng mga ginamit natin noon na nagamit ko yung credit card. So ngayon dadaan ako rito para magbayad. Alam nyo naman dito sa Canada, napakahirap ng may utang. Pagka naunahan ka ng credit card, talagang mahirap maka-recover. Dapat mga kapanyero, alam nyong i-manage yung credit card nyo para hindi kayo magbayad ng interest, para maiwasan din yung magkaroon kayo ng utang. Dahil nga pagka yung interest nun, manganganak na manganganak pagka nakalimutan nyo, hindi nyo binayaran kagad. Meron naman siyang due date, pero mas mabuti na na bago pa mag-due date, eh, mabayaran nyo na yung credit card. Kaya dito sa Canada, mahirap talaga, mahirap yung may utang ng credit card. Kaya tara mga kapanyero, punta muna tayo at magbabayad muna ako ng credit card. Sandali lang mga kapanyero. Yan mga kapanyero, nakabayad na nga pala ako ng credit card. Pero tingin muna tayo rito sa loob kasi maaga pa. Maaga pa para pumasok. Tingnan nyo naman yung mga nakadisplay na ngayon dito sa loob ng Home Depot. Puro pang Christmas na. Yan. Parang ganda nitong isa oh. Yan, mga kapanyero, Christmas na. Ito ang mga nakadisplay na to. Ang ganda nito. Ito, ang galing, di ba? Oo.
Here we go. Good deeds and kindness have placed you on the nice list. Keep up the wonderful effort, and you'll be sure to find your stocking filled with candies and toys.
Ang dami, dami na nakadisplay dito mga kapanyero. Puro pang Christmas na talaga.
Ayan mga kapanyero, ganito lang yung buhay namin dito. Napakadaling umutang dito mga kapanyero. Basta maganda ka lang magbayad o talagang nai-manage mo yung card mo, talagang pauutangin ka. Dito sa tindahan na to kasi nagbibigay sila ng 24 months na walang interest. Hahati-hatian lang nila yung nakuha mong, yung uutangin mo, babayaran mo na sila ng 2 taon. So ganun yung mga style dito. Mga kapanyero, ang kailangan lang, kung umutang ka ng 1,000, so hatiin mo siya sa 24 payments, ganon, yun ang bayaran mo monthly. Mahirap mga kapanyero pagka hindi mo siya nabayaran sa talaga naging contract nyo, lahat ng interest nun ilalagay sa huli. Ganun ang sistema. Pero hanggat maaari, kung nababayaran nyo siya ng monthly, paunti-unti, mas maganda. Tapos pagkatapos ng pinaka end of contract nyo, bayaran mo siya ng buo. Kailangan mga kapanyero, magbigay ka rin monthly. Kung ano yung minimum na payment, ibigay mo, tas sa huli, bayaran mo na yung buo. So ganun ang sistema rito. Pero napakadaling umutang. Pauutangin at pauutangin ka rito. Yan mga kapanyero, naalala ko nga pala nung bago kami pumunta rito, 11 taon na nakakaraan, talagang hindi ko alam kung ano ba yung Alberta, hindi ko alam kung ano ba yung Edmonton. Para bang nakakasabik na pumunta rito sa lugar na to. So, ang iniisip ko noon, marami bang Pilipino, marami ba ako magiging kaibigan dito, ano yung magiging buhay namin dito. Ganun yung mga tanong ko noon bago ako pumunta rito. Siguro, kasi nga nag-intay rin kami ng 3 taon mahigit sa paglabas ng aming permanent residence visa. Siyempre sa mga bagong dating dito, sa mga unang taon, 2 taon hanggang 3 taon, parang ang sarap na lakad lang, pasyal-pasyal, ganun. Tapos lalo pa every summer talagang kumpleto ang Sabado, Linggo, lahat yan may schedule ng mga party ng mga Pilipino rito. Talagang lahat yan, pahirapan yung makakuha ka ng slot na walang party dahil nga ang daming Pilipino rito. Parang ang saya, di ba? Parang madami. Pero hindi lahat naman sa na-experience kong buhay dito sa loob ng 11 taon, hindi naman lahat ng Pilipino maging masaya ka. Kasi meron at meron kang ma-encounter talaga na mga Pilipino na ang hirap ispelingin. Kumbaga, kahit anong Sabihin mo, kahit na anong gawin mo, may negative at negative kang matatanggap. Hindi ko naman po sinasabing lahat ng Pilipino ganon na puro negative. Pero meron at meron na Pilipino na hindi natin maiwasan na yung ugali natin mga Pilipino. Na tulad ho nito, ganitong ginagawa ko, 2 buwan pa lang ako at kalahati na nagaganito, may <laughs> naririnig na ako na bakit daw ho ako nagaganito. Sabi ko lang naman, para ma-share ko lang naman sa mga kababayan natin kung ano yung naging buhay ko, buhay namin sa loob ng 11 taon. Ganun lang ho ang sinagot ko. So parang sa kanya is parang bakit ba kailangan ko pang magawa ng ganito? So meron at meron pa rin na hindi ko alam kung masama ba tong ginagawa ko o hindi. <laughs> Yung mga nandirito na, syempre kailangan nyo makilala pa rin yung mga Pilipino na napakikisamahan nyo. Mga kapanyero, yung unang-unang ugali na nakita ko sa Pilipino na medyo negative, na may makita siyang umaangat na ibang kababayan natin, yung mga tao na ayaw magpatalo. Unang-una, sa sweldo. Yan yung nakita ko, na experience ko sa mga nakilala ko na Pilipino rito na ayaw magpatalo sa sweldo. Halimbawa, ang sweldo ko $20. Sasabihin niya yan. Sasabihin niya na 25 siya or 23 siya. Kailangan lamang siya. Yun yung mga tao na medyo dumidistansya ako sa mga ganong klase ng tao na ayaw magpatalo. Ang gusto niya, lagi siyang angat sa iba. Pagdating sa sweldo, pagdating sa trabaho, na mas maganda yung kumpanya niya, mas marami siyang nakukuhang benefit sa trabaho niya, magaan ng trabaho niya. Pero alam naman natin na ang trabaho dito is hindi naman ganun ka magagaan. Talagang mahihirap din naman yung mga trabaho dito. The more kasi na mataas ang sweldo mo, the more na mahirap din ang trabaho mo. Kung kami, pare-pareho kami ng klase ng trabaho, hindi kami nagkakalayo-layo ng sweldo, pero Kung alam ko na mas mataas ang sweldo ko, pero siya ipipilit pa rin niya yon kung ano yung gusto niya sweldo at gusto niya siya yung angat sa'yo. Yun yung mga kapanyero, yun yung mga tao na medyo kailangan nyo ng dumistansya. Kasi hindi sa lahat yan eh, hindi yan ano, sa general niya ginagawa yan. Hindi lang sa akin, hindi lang sa inyo, sa iba pa yan, sigurado ko dyan. Kasi sa tagal ko na rin naman rito, sa 11 taon ko na na-experience, iba-ibang grupo din naman na nasamahan ko, iba-ibang tao ang mga nakasalamuha ko, mga nakasama ko. Yun yung mga tao, pero hindi naman lahat. Meron, pero meron at meron na kailangan yung dumistansya. Pero para sa akin, napakasarap mga kapanyero yung magkakasama kayo rito sa ibang lugar, na magkakatulungan kayo. Tulad nitong ginagawa ko, sineshare ko lang naman kung ano ba yung naging buhay namin dito para makatulong din naman sa iba, sa mga nagsisimula o dun sa mga taong nandirito na. Malaking bagay kasi yung makikita nyo kung ano ba yung talagang totoong sitwasyon na nangyayari dito. Ito, isineshare ko lang naman to kung ano yung naging buhay namin, pero meron at meron pa rin na tao na hindi masaya sa mga ginagawa mo. Pero hindi ko naman sinasabi mga kapanyero na lahat ganon. Pero meron din naman na mga kababayan natin na talagang susuporta sa'yo, magkakahilahan kayo, yun ang piliin nyo. Kayo ang makakaramdam nun kung sino ba yung mga taong yun na tutulungan kayo. At ganun din, tulungan nyo rin siya kapag ka nangangailangan din siyang tulong. Pero yung mga iba kasi, parang hihilahin ka na sa pababa, hindi ka tutulungan, ganun ang gagawin sa'yo. Yan mga kapanyero, mahirap ipaliwanag kasi yung ugali na yon. Pero pagka napag-uusapan namin, yung mga ganun, talagang likas na sa ating mga Pilipino yung ganung klaseng ugali. Kaya nga ako, sinasabi ko sa inyo, kung isang taon, dalawang taon pa lang kayo rito, kilalanin yung mabuti, alamin yung mabuti, yung taong papakisamahan nyo, at yung mga taong didistansyahan nyo. Ayan mga kapanyero, shout out nga po pala kay Miss Arlene Fernandez ng Pangasinan. Maraming maraming salamat po sa suporta nyo, Miss Arlene Fernandez. Yan mga kapanyero, pasok na tayo at baka malate pa tayo. Nagbayad lang naman tayo ng credit card.
Ito na ako sa parking mga kapanyero. Maraming maraming salamat nga pala. Hanggang sa muli.